Ayan. Ano ba ninyo ito? Papaya. Papaya, gata, labong. Yan na. Ay magluluto mga idol. Tayo ay magagata ng labong. Isod natin yan. No? Lagay mo dun sa planggana. Yan. Tanggal natin to. Madumi ang ating kusina. Yan. Lagay natin ito dyan. Dito pala. Natin ilagay. Lipat natin. Tayo may gatong na. Yan, yan, yan. Huwag hindi pwede dito. Gawa na may kuryente. Ayan o. Kuryente yan. Kaya dati natin lagay. Yan, dyan. Tapos, ito. Yan. Ha? Punasan natin itong lagay natin ng camera. Tapos, kuha tayo ng sasandalan. Kasi kailangan kong may sandalan ng camera para makita ninyo ang aking pagluluto ng labong, papaya, tsaka malunggay. Yan. Dala ng aking asawa kahapong malunggay. Ha? Yan. Ha? Dali. Ito, may karne na yan. Ha, pakita ko sa inyo ang karne ha. Tapos may alamang. Ganyan kayo magluto ha. Ayan o, alamang o. Yan. Yan, gata yan, gata. Kaya ganyan ang kulay niyan. Yung adobo kahapon. Ha? Kuha tayo ng lagayan. Ito. Yan, lagay niyan. Lagay ng sandok para hindi madumi. Yan. Ngayon, dito ta. Ito natin lagay, mga idol. Nood lang tayo. Salamat sa mga nanonood ng aking video. Ay, nakaubad. Buksan natin ang gasol. Yan. Tapos, buksan natin ang bah. Ba, bakit ayaw? Bah. Bah, ayaw. No. Ayaw ah. Ayaw ang buksan mga idol. Yan. Bah. Ayaw. Ganun na idol. Yan. Bah. Ayaw idol. Bila. Bah. Ayaw. Yun. Ito. Yun. Tabingi lang idol, tabingi. Yan. Masira na ata ang ating ano, gasol. Yan. Ganyan. Tapos halo-haloin natin. Halo-haloin po yan na halo-halo para ano ay, para hindi magbuo ang gata. Ganyan po ako magata eh. Yan, ganyan. Yan.
Ayan. Daw. Tama. Ganyan po. Ganyan po kayo para ano, habang hindi pa kumukulo ang ano, ang ang gata, ang unang ang pangalawang gata, haluin ninyo para yung kulo, yung gata hindi mamuo. Para pagdating ng ano, ma ano siya, tawag doon, malapot. Para lumapot siya. Yan. Tayo po yan. Marami. Ganyan po ako magluto. Oh, ganyan. Ayan oh. Ganyan ako magluto eh. Pasensya na po kahit madilim. Ayan oh. Ayan oh. Madilim lang akong, madilim lang ang aking ano eh. Ang aking ano, lutuan. Ayan oh. Tama ah, may toilet, may, may ano pa yan ah. May tapakan pa yan. Hmm. Okay, lagay natin sa ilalim. Ayan, ayan oh. Ayan. Nga. Oh, ito po. Pag dito po ay natapos ng hindi naluto, ibig sabihin namatay po ang aking aking ano, aking cellphone kasi po sira na yung cellphone eh.
Bon, sinampay mo!
<laughs> Bantayan na si Ampay.
Bon!
Bantayan na si Nampay.
Sinampay mo! Na, ala!
Kamu ka, nakita mo na ito natumba, hindi mo lang tinayo. Tangan talagang bata ito. Grabe ang mata mo, big friend. Nakita mo na tumumba ang mga ano, hindi mo lang may tayo-tayo. Yung trabaho ko, oh. Kalat na naman sa ibabaw ng lamisa. Ako'y ano muna, dyan muna kayo ah. Maghuhugas muna ako ng kaldero at gawa ng magsasaing na rin. Sasabay ko na rin.
Oh, kukuha natin ang sinampay. Kukuha muna natin sinampay at ulan na. Andiyan na naman ang ulan. Andiyan na naman ulanin. Labas muna natin. Ay, patay. Ipasok muna natin mga sinampay. At naandyan na naman ang ulan yan. Ayan o. Oh. Sumabit pa. Pag sinasabit, ayaw mo sumabit. Ngayon, kinukuha ka na, sabit ka na sabit. Luko itong sinampay na ito. Ayan o. Oh. Madilim na naman ang panahon. Umuulanin na naman. Hmm. Ayan o. Ayan. Natin lagay. Ayan. Kasi tayo nagluluto. Ako po yung naghahugas ng rice cooker. Ayan o, nakulo, nausok na o. Ayan, nausok na po yan ha. Hmm. Yun. Kumulo na po. Kumukulo-kulo na. Kuhain ko muna aking ano, naglalagay ng aking paso. Hugas tayo ng ano. Naghugas po tayo ng ano ay pagsasaingan ng rice cooker para para makapagsaing na rin. Alam mo ako magluto ako yun, ako ay sabay-sabay eh. Sabay-sabay ako pag pinagluto. Hugasan yan. Wala, wala na.
Ayan, nangangamoy na. Kumulo na, baka nga umawas pa. Ayan. Ayan po, oh, kumulo na pala oh. Lagyan muna natin ay labong. Labong. Ayan, labong. Kasi po, ano yan, labong yan eh. Matigas pa. Tapos sasama natin ang ano. Sasama natin ang papaya. Ayan. Ayan po, papaya. Tapos, haluin natin. Ayan. Ganyan po ang pagluto. Labong, papaya at saka malunggay. Ito po yung kinalakihan ko eh. Kinalakihan kong luto yung ganyan. No, ako'y nasa aming probinsya. Ngayon po, ito'y ano ko. Mamaya ko na hugasan to. Hugas muna ako ng bigas. Nang? Anong klase? Anong klase mo upuan? Puro po ako dito, timba maliliit. Walang pasok? Adobong sitaw. Pasensya na kayo ah. Kung wala kayo nakikitang tao dyan ah. Ito kasi, nagkakano kasi oh. Nag, nagano ako ng isasaing. Sasabay ko na kasi. Para habang naluluto yan, luto na rin yung ano, yung sinaing. Ito po. Diyan lang po kayo. Huwag mag-alala.
Ayun, mamamatay naman ata. Mamamatay naman ata ang aking ano, aking cellphone. Huwag ka munang mamatay.